Ewan ko ba sa mga pamilyang yan? Nakalimutan na yatang may batas. Laging sa dulo ng baril nag-uusap. At tuwing may problema, ang lumulutas ay bala.
Hindi totoo yan! Wala akong kasalanan!
Order!
Wala akong kinalaman sa binibintang niyo!
Order!
Umupo ka na, umupo ka na.
Huwag ka na magwala.
Wala akong kasalanan eh.
Oo, tama na. Wala nang mangyayari kung magkakaganyan ka eh.
Basahin ang hatol.
Lumapit ang nasa sakdal.
Sige, anak.
Sige na.
Tumayo ka na.
Sige, lapit na.
Sige na, anak.
Huwag mag-alala, Carlos. Sige na.
Napatunayan ng hukumang ito na ang nasa sakdal, Carlos Pineda Junior, ay walang pag-aalinlangang nagkasala sa salang pagnanakaw at pagpatay.
Wala siyang kasalanan, Judge! Hindi totoo binibintang nila! Wala kasalanan, kapatid ko!
Order!
Wala siyang kasalanan!
Order in the court!
At hinahatulan kang mabilanggo ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkabilanggo sa pambansang piitan ng Pilipinas.
Hindi ho totoo yan! Judge! Maniwala kayo sa akin! Wala ho akong kasalanan! Itay! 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 Itay!
Order in the court!
Bitiwan mo ako! Judge! Itay! Pananagutan mo pag di nangyari sa tatay ko! Tanda mo sinabi ko sa'yo, Judge! Pananagutan mo to!
Tama na!
Judge, attention!
Okay lang ito, Judge. Pasensya na kayo. Tama na sabi! Tama na! Judge! Tama na! Tumigil ka na!
Wala pa akong bayad dyan. Miss, miss, bayad niyo.
Magkano ba?
nuwebe pesos.
Ha?
nuwebe.
Oh.
Ray! Sir! Pwesto ko ron.
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
Tara. Judge Asuncion?
Mismo. Wala nang iba. Am I under arrest?
No, Judge. Hindi po namin kayo inaaresto. Ako nga po pala si Lieutenant Danilo Virgilio. May direct order po kami galing kay General Ramos para bigyan kayo ng security. At ako nga po ang na-assign.
Akala ko may imbitasyon na ako sa Crame, ah.
Ah, wala po.
Oh. Sama.
Eh, Judge, alam niyo naman po mainit ang sitwasyon dito ngayon. Dahil hahatulan niyo ang pamilya Bitanga laban sa pamilya Laredo.
Teniente, walang gagalaw sa akin.
Huwag po kayong pakasisiguro, Judge. Kamakailan lamang kasi, ay pinagtangkaan ang buhay ni Judge Solomon nang hatulan niya ang ilan sa pamilya Laredo. Misto lang nasa gitna kayo ng nagbabangga ang angkan.
Ah, Judge, sa palagay niyo po ba pag nahatulan niyo ang pamilya Bitangay, matitigil na ang patayan ng dalawang angkan dito sa Laguna?
Walang makapagsasabi. Siya lang ang nakakaalam.
Ano? Namatay ang ama ng akusado sa loob ng korte?
Oo. Inatake sa puso. Yung lumpia.
May dahilan niyang magwala yung kapatid ng akusado.
Wala akong magagawa, nanay.
Tay, bakit ho kayo tinatawag na Hukom Bitay?
Ronald, nag-uusap kami ng tatay mo.
Hayaan mo. Sino may sabi sa inyo, anak?
Yung classmate ko, yun daw ang sabi ng tatay niya nung malamang anak niyo raw ako.
Mamaya, bago matulog, ipaliliwanag ko sa iyo. Sige, kumain ka muna ng kumain.
Maiba ko, tay. Kailan bang promulgation ng Bitanga versus Laredo case na yan? Masyadong controversial. Balitang-balita sa buong Pilipinas.
Bukas.
Hmm? Sana matapos na yung kaso niya nang matigil na yung patayan nila. Gantihan na lang ng gantihan. Mag-iingat ka, ha? Baka madamay ka.
Aywan ko ba sa mga pamilyang yan? Nakalimutan na yatang may batas. Laging sa dulo ng baril nag-uusap. At tuwing may problema, ang lumulutas ay bala.